Alam mo, dapat dito kay Bong Go mag-iba na ng career eh. Ito sa totoo talaga to ha, totoo talaga tong sasabihin natin kasi sobrang galing niya talaga magdrama. Napakagaling niya magsalita, talagang alam niya kung kailan papasok ang music para yung mga tao malungkot talaga. Mahusay, mahusay ito, magiging best actor ito kapag ito nagkaroon ng pelikula. Kasi kapag nagkukwento siya tungkol dyan kay Digong, dalawang beses dyan sa hearing ni Senator Imee Marcos, dalawang beses siya nagsalita, isa lang naman ang sinasabi niya. Pag narinig mo yung mga kinukwento niya at hindi mo alam yung totoong storya, madadala ka. Baka maiyak ka pa, tumulo pa yung luha mo sa kaliwang mata mo. Na matanda na si Digong, may sakit na si Digong, kawawa naman si Digong, matanda na, hinuli pa, nakakulong pa, at dapat pauwiin na dito sa Pilipinas kasi walang mag-aalaga. Ang sagot natin dyan, Bong Go, wala kaming pakialam sa lahat ng sinasabi mo. Yang amo mo na pinipilit mong kaawaan ng mga tao at bigyan ng simpatya ay isang kriminal. Walang kaawa-awa kaming nararamdaman sa mga pumatay ng napakaraming kapwa natin, mamamayang Pilipino, Bong Go. Pumatayan, kasabwat ka, kasama ka, ikaw, si Bato at si Digong, kayong tatlo ang nagplano at nag-execute ng war on drugs na yan nung panahon na si Digong ay pangulo. Nung panahon ba na yung mga biktima ay ginugurgur nyo, kahit konting awa ba sa mga sarili nyo may naramdaman kayo para sa kanila? Para sa mga pamilya ng mga naiwan ng mga tao na yan? Na pagkatapos nyo silang gurgurin, alam nyo ba yung storya ng buhay ng bawat isa sa kanila? Kung paanong paghihirap ang dinanas, kung paanong yung mga anak hindi nakapag-aral, kung paano nagkawatak-watak ang mga pamilya nila dahil lang sa inyo, sa ginawa ninyong kayabangan na gurgurin ang mahigit 30,000 na yan. At ngayon, na nandyan na sa pinto ang paghuhukom at pagbibigay ng hustisya sa kanila, magdadrama ka ngayon na parang kayo ang mga biktima na dapat kaawaan yung isang kriminal na mastermind sa pagpatay? Ganyan ba dapat ang gawin, Bong Go? Matino ka bang tao pag ganyan ang takbo ng utak mo? Walang awa dapat na ibigay dyan kay Digong at sa inyo, kay Bato at sa'yo.
Dahil kayong tatlo equally responsible, sa kamay nyo nandyan ang dugo ng mga biktima na hanggang ngayon nanghihingi ng hustisya. Sa mga tao na naniniwala na si Digong ay dapat panagutin, etong si Bong Go hindi dapat iboto. Kung gaano kalaki ang kasalanan ni Digong, ganon din kalaki ang kasalanan nitong si Bong Go dahil alam niya lahat. Alam niya lahat ng ginawa na yan, alam niya lahat ng plano, pinagsisinungalingan niya ngayon lahat yan. Pero nung panahon na ginagawa nila yung krimen na yan, kauna-unahan siyang nagtatanggol dyan. Kaya mag-isip tayo, tanggalin na natin sa Senado ang sinungaling na to na si Bong Go.